Kaya ang napanalunan ng bagong Miss Universe?
Magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag.
Hey, I'm Sheynnis Palacios, Nicaragua.
Si Sheynnis Palacios mula sa bansang Nicaragua ang kinoronahan bilang Miss Universe 2023. Tinalo ni Sheynnis ang 83 beauty queens mula sa iba't ibang panig ng mundo upang pumalit sa Filipino-American na si R'Bonney Gabriel. Si Sheynnis ay ang nagmarka ng kauna-unahang panalo sa Miss Universe mula sa bansang Nicaragua, kaya naman malafiesta sa tuwa ang kanyang mga kababayan. Ang kanyang tagumpay ay ang unang panalo ng bansang Nicaragua mula sa mga major international beauty pageants. Ang dilag na ito ay isang 23 years old at marunong magsalita ng Spanish, English at Portuguese. Sa height niyang 5'11", ang beauty queen na ito ay isang veterana sa mga beauty pageants. Dati siyang volleyball varsity mula sa kanyang paaralan kung saan siya kumuha ng kursong Mass Communication. Natapos niya ang kanyang degree noong 2022 sa Central American University, isang Jesuit school sa Managua, Nicaragua. Upang matustusan ang kanyang kolehiyo, si Sheynnis ay tumutulong sa paghahanap buhay ng kanyang nanay na nagbebenta ng mga merienda. Nang humina ang negosyo ng kanyang nanay, lumipat ito sa ibang lungsod ng Nicaragua upang makahanap ng mas magandang trabaho. Bukod sa pageantry, si Sheynnis ay isang model, journalist at content creator. Ang kanyang TV program na Entiende Tu Mente o Understand Your Mind ay tumatalakay sa mga paksang nauugnay sa mental health. Kaya naman, mental health awareness ang kanyang advocacy sa mga pageants dahil dumanas siya ng anxiety attack noong bata pa siya. Napawaw ni Sheynnis ang live audience ng Miss Universe stage sa El Salvador dahil sa kanyang nakakamanghang pasarela. Dahil sa kanyang panalo sa Miss Universe, maninirahan si Sheynnis sa isang maranyang apartment sa New York City. Maisusuot din niya ang inaasam ng karamihan na korona ng Mawad na taglay ang napakarangyang hiyas na pinalamutian ng prestihiyosong diamante at nagkakahalaga ng $5 million. Sa loob ng isang taon, magkakaroon siya ng mga libreng access sa mga sikat na designer outfits at alahas, maraming top brand endorsement at mga libreng world trip. Makakakuha din siya ng mga produktong pampaganda at accessories ng libre sa loob ng isang taon. Mayroon din siyang pagkakataon na magkaroon ng marangyang photoshoot ng mga kilalang photographer sa buong mundo. Isa rin sa kanyang napanalunan ay ang pagkakataong itampok sa Sherri Hill o iba pang international fashion show. Bukod dito, napanalunan din ni Sheynnis Palacios ang tumataginting na $250,000 O katumbas sa 14 million pesos. Maliban din dito, mayroon din siyang taunang sweldo na katumbas sa 250,000 o 14 million pesos para sa mga responsibilidad na kaakibat ng kanyang tagumpay sa Miss Universe.